Photo lang. Jodi, anong ano, um, bakit ka narito to show your support?
I think dapat yata bawat Pilipino nandito ngayon, ano, um, it's really to show um, resistance and also defiance sa nangyayaring um, talamak na corruption, harap-harapan na. So, I think collectively, mas meron tayong puwersa. And I think bawat Pilipino, responsibilidad natin na um, pangalagaan, hindi ba, ang ating um, bayan, ang ating interes. Hindi lang naman ito sa interes ng iilan lamang, pero siguro time na eh, kasi paulit-ulit na, ang dami na rin namang mga, um, hindi, this is not the first time na nagkaroon ng ganito.
Correct, correct.
And I really hope and pray na this time, papakinggan tayo ng gobyerno na hindi sila magtetengang kawali sa nais at sa sigaw ng bayan. And of course na sana may managot. Kasi minsan nasa news lang, ilang linggo, and then mamamatay. Pero sana ngayon, ngayon, <laughs> ayaw naman nating may patayin, hindi naman tama yun, pero ang gusto lang natin ay may managot sa lahat na nangyayari.
Huwag natin hayaang mamatay. Correct. Correct.
Hindi pwede na parang araw-araw Pasko.
Correct, correct.
Kailangan matigilan na, kailangan talaga na, na um, yun, matigilan, mag-stop na talaga. Maitatago, maibubulgar at maibubulgar din po yun. So, bilang Pilipino po, hindi, hindi ito kalabisan na maghangad tayo ng pagbabago, hindi po ba? Hindi lang po para sa ating mga sarili, hindi lang para sa susunod ng saling lahi, pero para sa sa bansa mismo po natin. So, yun po.
Ma'am, sa, ma'am, sa tingin niyo papunta talaga tayo sa exciting part, Jodi?
Well, naniniwala ako na kung hindi natin titigilan to, yes, papunta tayo sa exciting part. At syempre, gusto lang din natin sabihin sa mga um, mga tao na pinagkatiwalaan natin ng ating, uh, binigyan natin ng ating tiwala na please be careful with our tax. Yun. Thank you.